Sino po naniniwala lahat ng painful experience sa isang tao may kakayanang maglagay ng bitter feelings sa isang tao? Alam niyo po, lahat ng masakit na karanasan ng isang tao nag-iiwan ng isang masakit na alaala sa isang tao. At lahat ng masakit na karanasan ng isang tao nakakaapekto sa pakikitungo ng isang tao sa kanyang pamilya. Bakit may mga kapamilya tayo, lalo na kapatid natin, napaka-bitter? Napaka-importante, tingnan natin, saan ba nanggagaling yung bitterness niya sa kanyang puso? Saan ba nanggagaling yung ganong klase ng attitude niya? Alam niyo po, ang malungkot sa lahat ng ito, pag hindi na-deal ng isang tao yung unfair experience, yung disappointing experience, yung painful experience niya, hindi lang siya ang mananatiling sugatan o wounded. Laging nandoon yung chance na anytime sugatan o saktan din niya yung kanyang kapamilya. Pansinin niyo, kung may kapatid ka na lagi na lang nananakit, ibig sabihin, may pinanggagalingan yung masasakit na ginagawa niya. Yung masakit na pananalita niya, yung masakit na pakikitungo niya, at kailangang ma-deal saan nanggagaling yung ganong attitude ng isang tao.